Spotted Calvin Abueva, signature basketball shoes. Binagsak na ng presyo to, idol. At ito, Team Payaman collaboration. Netong Malacrocs na slides, tol. Ay, grabe, 500 na running shoes. Totoo pala to. Wow, 500 lang, oh. Eto pa isa. Kung nabitin ka pa doon, another 500 na running shoes at another one, idol, no? At may mga size yan. Eto pa isa, 500 again. 1,000 pesos na basketball shoes, yung Lou Williams. Ay, grabe, solid naman yan, <laughs> idol. Icy sole pa. At ito, naghanap ka ng mura, another 1,000 na basketball shoes. Ay, ang solid dito, idol, no? Suwabe. Check mo naman yung design, style, no? Oh, ito po, bagsak presyo na rin yan. 2,000 pesos na lang at ang dami na rin tao dyan na namimili. Oy, kala ko Yeezy na. Check na natin. Let's go.
The king of intro is freaking back!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. And nandito tayo sa Tutuban Divisoria, idol. Papasukin tayo yung sneaker store dito. Factory outlet ng Peak, tol, no? Grabe, napaka-solid ng Peak. Alam nyo naman yung brand na yan, mapa basketball, mapa running. Check natin, meron din mga slides dyan. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Pasukin na natin tong Tutuban Mall Peak Outlet Store. Let's do this.
Pasukin na natin tong Peak Factory Outlet, idol. Ito, ganda ng store nila, oh. Yan, Metrobank 10% off ka pa dyan bukod sa naka-sale, idol, no? Grabe, murang-mura. Daming sapatos. Ito, nakirera na yung mga tigo 1.5, 2,000. Kaya hindi ka na mahihirapan magtitingin ng mga presyo niyan, idol, no? And thank you kay sir ng Peak. At ito, umpisa na natin. 500 pesos na running shoes. <laughs> Grabe ka agad, idol. Ano? Pangharabas mo, panakbo, no? 500 again na running shoes, oh. Umpisa natin yung mura, tol. Ayan, oh. 500, no? Legit na 500 lang, idol. Alam niyo naman tong Peak brand is napakatibay din ito. Although Chinese brand, talagang suwabe naman ang performance niyan. 500 pesos again. At ito, 1,000 pesos naman para dito sa basketball shoes. Lou Williams yan, idol, oh. Nakukursunadahan ko rin to. Simpleng-simple pero ang angas, no? Yan, no? 1,000 pesos na lang. Nasa 3,600 ang SRP niyan, tol, eh. Ito, 1,000 pesos na lang. Dating 4,285, oh. Grabe, ganun nila binagsak ang presyo, no? 70% off na ba, idol, no? Ito pa, oh. Dating 3,600, naging 1,000 na lang, oh. Saan ka pa? Grabe, tol, no? Makakailang sapatos ka. Punta ka lang dito. Ito pa, oh. Ang gaganda ng mga basketball shoes nila. Ito, 2,000 pesos, no?
Ayan, oh. Nakikita nyo naman. Oy, eto. Andrew Wiggins to, idol, eh, oh. Yung logo niya, ayan, oh. Andrew Wiggins lang naman, tol. At magkano to? Ayan, nasa 2,000 pesos lang, no? Another one, Andrew Wiggins. Ang ganda nito, oh. Oh, unique yung kanyang design at style. 2,000 pesos lang din yan. Oh, eto, kung mahilig ka sa gantong colorway, yung medyo loud, at 2,000 pesos din, idol, no? Ayan, oh. Oy, <laughs> kala ko Yeezy na, idol, no? Pero hindi, Peak yan, idol, no? Pero grabe, suwabe, no? Yan, no? 2,000 pesos lang din yan, no? <laughs> Ganda, no? Okay, 2,000 plus. Ito, oh. Mga basketball shoes nila. Siyempre, yung technology niyan, napaka-solid din, idol, oh. Andrew Wiggins, oh. Again and again, no? Kung di nyo kilala si Andrew Wiggins, yung dating nasa Golden State Warriors, no? Commodore din yan, tol. 2.5 to, oh. At ito, 1,000, ayan, oh. Ah, 1.5. No, 1.5 pala, sorry. Yan. Oh. Bread's colorway, idol, oh. Another 1.5. Ayan, oh. Mga basketball shoes ng Peak is napaka-solid din naman talaga, idol, no? Actually, sa EuroLeague, yan. Ito kay Jalalon to, tol, oh. Jio Jalalon. Oh. Ganda, ah. Sa EuroLeague, eh, at FIBA, madalas gamitin yung Peak na yan, idol. O ito, kung ang Nike at Adidas may release nito at New Balance, Peak rin, hindi nagpapatalo, tol, no? 2,000 pesos lang, no? Performance level at magaan sa bulsa. Saan ka pa, ayan, no? Yung mga Peak running, ay siguradong lightweight pa, kagandahan nito, idol, no? 2,000 pesos again, yan. Napakarami ng sapatos dito, idol, no? Dito lang yan, ha, sa Tutuban Mall, idol. Ito, yung nasa 1,500. Ito, nasa 2,000. Ito yung mga 1,500, oh. Tingnan mo naman, tol. Ay, grabe. 1,500 lang yan, idol, no? Oh. Ito, pinakita natin kanina. Yan, nakahirera lang. May presyo na lahat yan. Ayan, yung mga tigo 1,500 nila. Oh. Suwabe lang, no, idol? Oh. Ilang mga NBA player nagsusuot ng Peak, no? Lalo na yung mga European player. Yan. Yan. Dati sa FIBA, ang dami ko nakikita naka-Peak basketball. Eh, talaga nga naman, no? Ito, dito sa 2,000 pesos. Yan. Mga sapatos na under 2,000 pesos. Okay, yan pa isa, oh. Ay, grabe. <laughs> Tingnan mo naman, may star. <laughs> At eto po, oh. Oh, unique din, ha. Eto maganda, oh. Tingnan mo naman, meron siyang tech dyan sa may kanyang mid-part section.
Oh, ayan. Yung mga tigdo 2,000 nila, idol, no? Mga running, ayan. Ito, kay Calvin Abueva, idol, The Beast. Okay, 6,000 SRP niyan, tol. Pero dito, bagsak presyo at 3,000 pesos na lang. Ayan, may pirma pa si Idol Calvin dyan, no? Oh. Ito, under 2.5 naman. Oy, Team Payaman. Spotted collaboration ng Malacrocs nilang slide. Ayan, oh, Team Payaman ni Cong TV. Collaboration ng Peak. Oh, lambot din yan, tol, no? Siyempre, Team Payaman yan. Oy, ito, yung colorway ng Lakers na kay Andrew Wiggins din, idol. Ito, nasa 3,000 pesos naman. Another one. Ayan, yung mga parang medyo top of the line. Basketball shoes, 3,000 pesos din. Oh. Eto pa. Puro line up ng kay Andrew Wiggins to, ha. Eto, oh, yung Calvin Abueva talaga, malupitan talaga eh. Oh. Check nga natin, ayan. Oh. Tingnan natin ulit, ayan, oh. Side by side, yung pirma, ayan, idol. Oh. Na 3,000 pesos siya, idol. Under siya sa 3,000 pesos. Ayan. Naka-Herrera naman. Ito pa, another mga basketball shoes. Grabe yung design at colorway, no? Solid at ang titindi, no? Ayan, no? <laughs> Oh, ito pa, oh. Monster. Suwabe, kakaiba yung mga basketball shoes na to. Ayan, oh. Ganda ng colorway nito. Black and orange, tol. Okay, dito sa 3.5. Ayan, oh. Ayan, yung mga basketball shoes nila. Ayan, snake skin. Wow! <laughs> Parang malakobi na ang datingan mo dyan, idol. Oh, ito pa isa, oh. Parang buko pandan ba yan? <laughs> Ang ganda rin, tol, no? Under sa 3,500 pesos yan pare-parehas. At ito, yung 4,000 nila, yung medyo, ayan na yung pinakamahal nilang shoes, tol. 4,000 pesos. Pinakamura dito ay sa 500 pesos. Then may less ka pa na 10% off kapag gumamit ka ng Metrobank. O, debit or credit, idol, no? Saan ka pa? 10% off yun, tol, no? Suwabe lang, no? Ayan, no? Gaganda ng mga colorway na yan, tol. Oh. Eto, oh. Check nyo. Dampot lang ako ng dampot, tol. Papakita ko sa inyo, no? 2.5 yun. O, eto. Dami nilang basketball shoes. Nakakaiba talaga yung design. Ito, ang ganda. Parang tri-colorway yan, idol, oh. Oh, suwabe, tol, no? Ayan, dami. Meron din silang pambundok, oh. Ayan, oh. Naka-crocs nga lang pala ako, idol, no? <laughs> Ito na ang aking comfy era. <laughs> Ayan, tol, oh.
Then, ito nasa 2,000. Ayan, idol, recap tayo. Oh, dito sa kabilang side, ayan, 1,500. Dinirera na nila, idol, no? Okay. Ito, nandito yung mga Peak Tai Chi. Ayan, tag-ulan ngayon, no? Ayan, maganda isuot itong mga ganito, idol. Ito, sumikat to before, no? Nag-hype yan, tol. Okay. Ayan, check out nyo na lang yung kanilang mga rack. At meron naman presyo na yan, 1,000 pesos dito sa side na yan, idol. Ayan. Mga paraning at basketball shoes, ito 500 pesos dami dyan. Yung nasa taas na. Yan, mga tigpa 500. And then dito sa baba, tigwa 1,000 yon. Ito dito naman is tigto 2,500, 3,000, 3,500, at 4,000. Dito naman, no, na under 1,500 at 2,000 pesos.